Three, two, one.
Na.
Oh.
Thank you ka na lang din.
Thank you. Maraming salamat. Lagi ko ito pinapanood.
Mm.
Subscribe, naka-subscribe, naka-follow.
Naka-subscribe, naka-follow na.
Thank you.
<laughs> Thank you.
Thank you.
Thank you, Heart.
Pag nag-comment ka, I love you, sabi mo.
Love you, Heart. Thank you, Heart.
Thank you po.
Subscribe po sa YouTube.
Thank you.
Uy. <laughs>
Ha? Galit ka? Sabi, thank you ka na.
Mag-comment
Ay, thank you, Heart. I love you. Ay, nakasama ko yun sa Heart. Follow sa TikTok, YouTube. Ah, ganun. Thank you.
Saka na.
Yun, yung vlogger na yun.
Thank you daw. Thank you daw, Heart.
Thank you.
Sige, maya-maya na Thank you.
Thank you, Heart. Thank you. Maraming salamat po.
Baka maubusan ka.
Wala ginagawa.
Okay na, okay na.
Hi there! Hi guys! Ako po ang inyong KaHearty. Ako po ang inyong kapuso. <laughs> So, ayun po. Kasi, syempre, ako, natatawa ako kasi po, tuwang-tuwa ako at ang saya-saya ko po na nakapagbigay po ako ng munting handog para sa inyo. So, Montalban Rizal, maraming salamat sa inyo at maraming salamat din sa inyong suporta. So, ayun po, meron lang ako ibabahagi sa inyo ng konting, uh, konting mensahe o kwento. So, may tatlo po daw na nadaan sa bahay ni Melody. At ang sabi, buti, uh, dun daw sila dinala ng ating Panginoon, yung dadaanan nila, dun daw sila dinaan ng ating Panginoon. Na hindi nila alam na meron nagbibigay ng goods. Tapos napadaan sila doon, ang, ang kwento niya is, salamat kasi wala daw silang pagkain today. So, buti na lang daw doon sila dinaan at nabigyan sila ng goods. So, ayun po, kung saan po meron nagbibigay at kung saan po meron gustong tumulong, doon kayo dadalhin ni Lord. So, mga KaHearty, sa mga taga Montalban, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po ito ay nakatulong sa inyo kahit kaunti lang ang aking naibigay. So, ayun mga KaHearty, huwag po kayong magsasawang tumulong dahil po ang tulong ninyo ay nakakapagbigay sa ibang tao. So, basta suportahan nyo lang po ako, nandito lang po ako, tuloy-tuloy lang po ang ating pamimigay. I-share nyo po ang aking video para marami pa pata para marami pa tayong matulungan. So, ayun mga KaHearty, muli ako ay nagpapasalamat sa inyo at sa lahat, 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 lahat. At Kung ikaw ay masipag, makakapasok ka sa aking pag-games. Nagbibigay po ako ng three hundred pesos sa isang tao. So, uh, pito po yung pito. Meron na po nakapasok na isa, kaya anim na lang. So, anim pa. Um, gusto nyo pong makasali at gusto nyo pong makapasok dito sa aking palaro, mag-subscribe lang po. Mag-iwan na rin po kayo ng like, comment, at i-share nyo na rin ang video at i-S S nyo po sa akin para patunay na ikaw ay aking subscriber. Basta masipag ka, KaHearty, pasok ka. May nakapasok na isa, nanonood siya ng one to two minutes, tapos tsaka siya nag-iiwan ng like, comment, at share. Tapos, uh, pumupunta ako sa kanyang uh, Facebook account para tignan ko nakashare nga ang kanyang pinanood sa aking YouTube channel. Medyo inaantok ako, na-atching ako mga KaHearty. So, um, basta pag ikaw masipag, oh, <laughs> inaantok ako. Kasi napuyat ako, napuyat ako kagabi. So, ayun mga KaHearty, basta pag masipag ka, baka ikaw na ang aking mapusuan at mapili ko. So, ayun mga KaHearty, basta pag masipag ka lang, masipag kang manood, masipag kang mag-like, masipag kang mag-comment, at masipag ka rin mag-share, pasok ka, baka ikaw ang aking mapusuan. So, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan sa akin, subscribe na kayo, like, comment, at share. Tapos, i-s-, uh, screenshot nyo sa akin na katunayan na kayo ay nakasubscribe. Baka makapasok ka sa aking pag-games. So, ang tatandaan nyo lang po lagi ay pipili po ako ng pinaka-pinaka masipag manood at tinatapos ang video, makakapasok ka sa aking pag-games na three hundred pesos. Kapag i-share nyo na po sa inyong Facebook account, i-S S nyo po sa akin at pupunta po ako sa inyong, uh, Facebook account. Muli, ako ay nagpapasalamat kay Melody at Patricia. At sa mga taga Montalban Rizal, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Basta tuloy-tuloy lang po ang inyong suporta, tuloy-tuloy lang din po ang aking pagtulong. Every month po tayo laging may palaro. Basta suportahan nyo ako, magsuportahan tayo. Nandito lang ako, nandyan lang kayo. Kung ano yung binibless sa akin ni Lord, ibibless ko rin po sa inyo, ibabahagi ko po yan. Nawa, sana po ay nakatulong sa inyo ang aking ibinigay sa araw na ito. God bless po sa atin lahat at magdasal po lagi tayo at lagi tayo magpapasalamat sa Diyos. Amen!